Nadiskubring mga pugante sa China ang ilang empleyado ng POGO Hub na nagsisilbi umanong prostitution den sa Pasay. Humarap na rin sa preliminary investigation ang ilan sa mga nagpapatakbo rito. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Higit dalawang linggo matapos salakayin ng mga otoridad ang POGO Hub ng Smart Web Technology sa Pasay, sumalang sa preliminary investigation ang anim na mga akusado para sa kasong human trafficking. Dahil yan sa kaugnayan nila sa umano'y prostitution den sa loob ng POGO Hub. Naghain din ang mga akusado ng kanilang mga kontrasalaysay. Kabilang sa mga akusado ang isang Pilipino.
Siya po itinuturo ng ilang mga witnesses na di umano ay isa sa mga nagdadala ng mga babae, tumatanggap ng mga babae mula sa labas at nagdadala doon sa na-identify nating aquarium.
Mariin naman niyang itinanggi ng akusadong Pinoy. Giit niya, cook lamang siya sa nasabing establishmento.
Wala po talaga akong kinalaman sa ganyan. And sana lumabas kung ano talagang totoo kasi di ko alam ba't ako napasali sa ganito eh. Eh, nagtatrabaho lang ako ng maayos.
Wala pang pahayag ang iba pang akusado. Lumalabas naman sa investigasyon na anim na Chinese na empleyado sa POGO Hub ay mga pugante pala mula sa China. Ayon sa Chinese Embassy, may outstanding warrant of arrest ang anim para sa iba't ibang kaso gaya ng scam, fraud, pati na illegal drugs. Pero ang dalawa sa mga pugante ay hindi pa maito-turn over sa embahada ng China.
Yung isa doon sa na-identified na may outstanding warrant of arrest ay kakasuhan din natin sa Pilipinas ng human trafficking. So hindi natin sila pwedeng i-turn over in the meantime because he has to face charges in the Philippines. Yung isa naman po ay na, na-identify namin bilang isa sa mga torture victims. Uh, kung kaya't hindi rin namin pwedeng i-turn over sa Chinese Embassy.
Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na nag-issue ng mga I D sa mga dayuhang trabahador ng Smart Web Technology. Nakakabahala raw dahil lehitimong mga I D ang nasabat sa mga empleyado ng POGO Hub.
Ito yung kalimitang ginagamit bilang proof or authentication ng kanilang mga identities. So kung makakuha ka nito, baka mamaya pwede ka rin makakuha ng Philippine passport.
Posible raw irekomenda ang pagkakaroon ng hiwalay na investigasyon kaugnay sa I D ng mga empleyado. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.